Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang energy, messages, gabay para sa darating na October two to October eight, twenty twenty-three para sa ating water signs, Pisces, Cancer, and Scorpio. Marami pong salamat sa lahat na nagsusubscribe, nagpo-follow sa aking channel. Um, para sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po kayo dahil Um, para updated kayo sa mga darating pang videos na i-upload natin and mas dumami pa tayo sa ating channel. So, tingnan natin for water sign, spirit guide. Oops. Wow, there's a celebration na mangyayari ngayong araw na to. So, siguro may mga pag-uusap, may partnership na gaganapin sa inyong tahanan. Um, siguro may magpo-propose na dito or kakausapin na ang magulang nyo um, para hingin ang inyong mga kamay or kayo to na hihingi ng kamay ng, um, para pupunta kayo sa magulang ng person mo at hihingin mo na ang inyong ka-, ang kanyang kamay. So we have, um, may sa mga in our relationship, ano, sa may mga married, ano, may mga maganda yung pagsasama nyo. Kasi magka-, nagkakaroon kayo ng, ano, alam mo yung pagkakaintindihan, may unity kayo ngayong mag ngayong linggong to, kayong mag-asawa, kahit na ang dami nyo pang pinagdadaanan sa buhay. Ayan, this time, ayan, magkakaroon kayo ng unity. Siguro may mga problema kayong kinakaharap ngayon, may mga decision making, and ayan, I can see na mananaig sa inyo ngayon ang pagiging magulang, ang pagiging maintindihin. So, para sa mga um, single naman dyan, napapakasalan na, no, or in a relationship, may ka-live-in partner, siguro it's time na para, um, bumukod kayo sa ng tahanan, bumukod kayo ng, um, matitirhan, ano, um, it's time na para magkaroon kayo ng sariling pamilya. So, yung iba naman sa inyong mga single or in a relationship, ayan, mga nangangarap kayong magkaroon kayo ng magandang bahay, magandang kapaligiran, ano. So, ang dami nyo pang hinahangad dito na gusto nyo. Yung alam mo yun. So, yung iba naman sa inyo dito, um, masyado nang nagpa-, <laughs> masyado na kayong nagpapakatotoo, no? Masyado na kayong yung alam mo yun na sa pagiging prangka nyo minsan, um, ang dami nang nasasaktan. Okay, so iwasan natin yung sobrang prangka ng ano, minsan ilagay, ilagay natin sa lugar, um, water signs. So, tingnan pa natin.
Ayan, yung iba, ang dami-daming pangarap pa, ang daming gustong bilhin, makabili ng bahay, lupa, sasakyan. Yung iba naman meron ano, pero sinisave nyo pa. So, yung iba kulang pa yung mga ipon nyo para makapagpa bumukod kayo sa inyong pamilya, para makapagpakasal kayo kasi may mga problema dito, may time dito, no? Baka kailangan nyo pang pag-isipan bago kayo gumawa ng isang desisyon, magpakasal, ipakasal ang inyong mga anak, baka kulang na kulang pa sa pera. Uh, ang dami pang kailangan, ano? So, take time, no? Huwag magmadali dahil baka mamaya hindi naman ang pagpapakasal, pag-aasawa, no? Hindi lang yan parang kanin na mainit na basta mo na lang isusubo. So, pagbibigyan mo yung anak mo dahil gustong-gusto niya, no? So, yung iba kasi dito is parang sunod-sunuran na lang, ano? But for some of you, no, may marireceive kayong blessings ngayong linggong to, kaperahan, um, tulong sa mga malapit nyong kamag-anak, um, may mga rewards kayong marireceive dahil sa inyong kabaitan, pagiging masunurin. Ayan, for some of you naman na marami ng ipon, ano, marami ng ipon pero wala ka pang, alam mo, mapaggastusan, wala kang kapartner, wala kang mapaglaanan kung ano man yung mga pinundar mo, no? Wala ka pang nakikitang tao na talagang mapagkakatiwalaan mo, hindi lang sa iyong puso, pati sa iyong kaperahan. So, tignan pa natin. Water signs. Okay. Have faith. So, para sa mga single to, um, sa mga ikakasal, so magtiwala lang kayo, no? <laughs> Kung inaakala nyo na baka magbago ang isip ng mga kapartner nyo, no? Um, kung hindi para sa'yo, hindi para sa'yo. Kung talaga maghihiwalay kayo, maghihiwalay kayo. Pero kung para kayo talaga sa isa't isa, ayan, magtiwala kayo, no? Magtiwala at manalig kayo sa Diyos. Para sa mga single, darating din yan. Magtiwala ka rin, um, water signs. So, take time din, i-enjoy mo lang yung pagiging single mo. Dahil pag nagkaroon ka na ng pamilya, hindi mo na halos mabibili kung ano man yung mga gusto mong bilhin, no? Baka kahit magpaganda, hirap kang bilhin, lalo na pag nagkaroon ka na, ipapriority mo na yung mga pangangailangan ng iyong mga anak, hindi na ang iyong mga needs, wants sa sarili, no? So, help from above, see?
Humingi ka lang ng tulong kahit in a relationship, single, married couple, ayan. Siya lang ang makakatulong sa atin. Um, kahit i-reject ka na ng ibang tao, husgahan ka na ng ibang tao, pero pag malapit kayo sa kanya, hindi, hindi niya kayo papabayaan. So, yan, share love. Alam mo, ang pagmamahal ay hindi lang yan nakukuha sa mga opposite sex na, no? Um, makukuha din yan sa ating kaibigan. Kung wala ka man talagang karelasyon ngayon, no? Spend time with your friends, um, with your family, with your pamangkin, ayan, sa magulang mo, no? Sa kanila mo ibuhos lahat kung wala ka pang nakikitang taong mamahalin. So, para sa mga in a relationship naman dito or may karelasyon, no? Magtiwala lang kayo sa inyong kapartner para, alam mo yun, wag panay selos, wag panay pagdududa, pagkatiwalaan nyo sila, and lagi nyo syempreng ipagdadasal na i-guide sila, na iiwas sila sa mga tukso or kung ano man yung mga bagay na makakasira sa inyong relasyon. So, tignan pa natin. See, <laughs> family and tribe. So, protect your family, protektahan mo yung mga relatives mo, mga malapit na tao sa iyo. Diyan ka mag-focus. Um, water signs. Baka may mga ano dito, nangangailangan din ng iyong tulong. Baka ikaw ay isang mayaman na tao, no? Try to be generous. Um, try to share blessings sa kanila. Baka kailangan nila kahit hindi pera yan, advices or tulong nilang may nagpapakuha ba sa'yo or gusto ba nilang tulungan mo sila na makaalis papuntang ibang bansa. Baka ikaw yung sagot sa kanilang kahilingan, ano, para makapunta silang ibang bansa. So, yan. <laughs> Have time with your partner. So, be, ano kayo, no? Mm, be open-minded kayo, guys, no? But for some of you, baka, um, ito yung pinag-aawayan ninyo sa inyong relasyon. Baka nawawalan na kayo ng oras and hindi nyo na naibibigay yung pangangailangan ng inyong mga kapartner. Ayan, um, tignan pa natin. Aromatherapy, but for some of you, no, kailangan nyong mag, um, relax ang inyong pangangatawan, ang inyong kaisipan through massage or lumanghap kayo ng sariwang hangin. San, uh, lumabas-labas kayo sa inyong tahanan, baka masyado na kayong nai-stuck dyan sa inyong comfort zone, sa inyong bahay. So, it's time to treat yourself, water signs. Baka kailangan mo din ng mga beauty ritual. Baka feeling mo kasi hindi na nagagandahan sa'yo or nagagwapuhan sa'yo ang inyong kapartner. Kaya minsan hindi ka na pinapansin, ano?
So, gumawa ka ng way para mapansin ka rin niya. So, we have the reverse, the world. So, ayan. So, may mga fa- failure talaga dito, no, regarding sa inyong um, love life, no. Um, may mga may mga nakuta, nakunan ba sa inyo? Um, may mga na-miss kayong opportunity? May mga tao bang humuhusga sa inyong paligid, ano? Napaka-perfectionist. So, ang dami nyong mga na-miss din na opportunity dito. Water signs, baka for some of you is bumagsak sa medical. Ayan, at hindi nakaalis papuntang ibang bansa. Ang daming nagastos na kaperahan, no? Hindi, at hindi kayo, alam mo yun, nakatawid papuntang ibang bansa. So, siguro may mga na-delay ang inyong flight. Ayan, so ang daming failure nyong nararamdaman ngayong week na to. So, yun lamang, um, water signs. Thank you for watching. See you in my next video. Bye-bye.